Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng mamayani sa iyo ngayong araw ang katatagan ng loob at pagiging maalaga. Sa tahanan, ikaw ang sandigan ng pamilya, nagpapakita ng malasakit sa pamamagitan ng pagpili ng masusustansyang pagkain at pagtiyak sa kalusugan ng lahat. Sa trabaho, ang talas ng iyong isipan ay nagsisilbing gabay sa pagtukoy ng tunay na mahalaga. Ayaw mo sa usaping palamuti lang at hindi nakatutulong sa gawain. Sa larangan ng damdamin, marunong kang magmahal ng may lalim at pag-unawa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, likas sa iyo ngayong araw ang pagiging organisado at mapanatag. Mas pinipili mong magplano bago gumawa, kaya't bihira kang magkamali. Sa tahanan, nais mong mapanatili ang katahimikan at mabuting asal, ayaw mo sa sigaw at kaguluhan. Sa trabaho, ikaw ay masigasig at hindi naaapektuhan ng chismis o mga walang kwentang usapan. Ang salita mo ay may bigat, sapagkat sinisigurado mong tinutupad mo ito. Sa huli, kapayapaan at katahimikan ng isipan ang mas hinahangad mo kaysa pansamantalang kasiyahan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang pagiging maingat at matalino sa pamumuhay ang nangingibabaw sa iyo ngayon. Marunong kang humawak ng pera at hindi basta nagpapautang, upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Hindi ka madaling magtiwala, lalong-lalo na sa mga taong hindi mo pa ganap na kilala. Sa pamilya, tapat ang iyong malasakit, at hindi ka nagdadalawang isip na tumulong kung kaya mo. Hindi mo hilig ang umasa sa iba, mas nais mong ikaw ang kumilos. Sa pag-ibig, malambing ka ngunit hindi kontrolado, binibigyan mo ng sapat na espasyo at tiwala ang mahal mo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, nangingibabaw sa iyo ngayon ang disiplina at masayahing pag-uugali. Sa trabaho, mabilis kang umaksyon at hindi ka nagpapabagal-bagal sa pag-aayos ng mga tungkulin. Sa tahanan, ang iyong mahinahong tinig at malasakit ay nagbibigay kalma sa buong pamilya. Hindi ka padalos-dalos, at ang tibay ng loob mo ay pananggalang mo sa mga pagsubok. Mahalaga sa iyo ang kalusugan ng bawat isa, kaya't pilit mong pinipili ang masustansya at masarap para sa lamesa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ikaw ay mapanlikha at may likas na pagkilos tungo sa kabutihan. Sa mga salita mo, may bigat at layunin, hindi ka basta nagpapahayag kung wala itong saysay. Sa trabaho, seryoso kang humaharap sa mga gawain at hindi nagpapadala sa mga sagabal na chismis o pakikipagkwentuhan. Katapatan ang pundasyon ng iyong trabaho, at ayaw mong masangkot sa anumang uri ng panlilinlang. Sa tahanan, masaya kang kasama, mapagbiro ngunit may lalim ang mga payo. Marunong kang magbalanse ng tiwala at pagmamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maingat, praktikal, at matapat mong ugali ang nangingibabaw ngayon. Sa trabaho, mas pinipili mong gawin ang tama kahit mabagal kaysa sumugal sa madali ngunit mapanganib. Hindi ka natutukso sa shortcut na maaaring humantong sa problema. Pinahahalagahan mo ang proseso, disiplina, at integridad. Sa pamilya, ikaw ang halimbawa ng tiyaga at pagtitiis, lahat ng pagod ay tinatanggap mo, basta't maayos at masaya ang kalagayan ng tahanan. Para sa iyo, ang tagumpay ay bunga ng tahimik at tapat na pagsusumikap. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang posibleng ugali ng Libra ngayong araw ay may tahimik na lalim at paninindigang hindi agad nahahayag. Hindi man laging nagsasalita, tago sa puso ang bawat salitang binibitawan. May likas na kakayahang bumasa ng damdamin ng kapwa, kaya't nagiging matalas sa pagbibigay ng tamang reaksyon sa sensitibong usapan.
Hindi basta sumasabay sa agos ng opinyon, lalo na kung may sangkot na prinsipyo o dangal. Sa trabaho, pinipili ang katahimikan upang makapokus sa gawain. Sa usaping puso, hindi basta nagpaparamdam pero laging naruroon sa panahon ng pangangailangan. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay marunong pumili ng tamang sandali, kaya't maging mahinahon at matalino sa bawat hakbang. Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang ugaling lilito sa Scorpio ngayong araw ay ang tapang na tahimik ngunit matindi sa paninindigan. Hindi palalampasan ang kamalian lalo na kung makaaapekto ito sa ikabubuti ng nakararami. Marunong humawak ng galit, at ginagamit ang talas ng isip upang tumugon, hindi upang makasakit. Sa tahanan, mapagmasid at handang umalalay sa oras ng pangangailangan. Sa trabaho, mas pinipili ang aksyon kaysa salita, at pinahahalagahan ang katapatan sa bawat kilos. Sa damdamin, hindi madaling mabasa pero kapag minahal, buo at walang labis na kondisyon. At tandaan, ang paggalaw ng kalikasan ay hindi laging marahas, minsan, sa katahimikan nasusukat ang tunay na lakas. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang ugaling maaaring lumitaw sa Sagittarius ngayong araw ay pagiging mahinahon pero may paninindigan. Hindi nagpapadala sa emosyon, at mas pinipiling intindihin muna bago magpasya. May likas na kakayahang sukatin ang lalim ng sitwasyon, mula sa simpleng usapan hanggang sa seryosong desisyon. Sa tahanan, nagbibigay luwag at hinahayaan ang bawat isa na huminga sa sarili nitong paraan. Sa trabaho, mas epektibo kapag may kalayaan sa paggawa at hindi pinangungunahan. Sa pag-ibig, tahimik pero tapat, mas pinipiling magparamdam sa gawa kaysa sa salita. At tandaan, tulad ng ihip ng hangin, ang galaw ng kalikasan ay hindi kailanman paulit-ulit, kaya't pahalagahan ang kasalukuyan. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang inaasahang ugali ng Capricorn ngayong araw ay matibay at hindi nagdadalawang isip sa paggawa ng tama. May malalim na pangunawa sa kung ano ang mahalaga at alin ang dapat iwanan.
Hindi basta-basta naaapektuhan ng panlabas na ingay o opinyon, lalo na kung may hawak na responsibilidad. Sa trabaho, maayos ang kilos, tapat ang salita, at malinaw ang hangarin. Sa loob ng pamilya, may bukas na tenga at malasakit sa pangangailangan ng bawat isa. Sa puso, hindi madaling bumitaw kapag nagpasya ng magmahal. At tandaan, ang likas na kilos ng kalikasan ay laging may layunin, kaya't huwag hayaang madaig ng pagdududa ang kakayahang umakto ng buong tapang. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang ugaling lilito sa Aquarius ngayong araw ay pagkakaroon ng malalim na pananagutan sa mga mahal sa buhay. Marunong tumaya para sa ikabubuti ng marami, at hindi nagdadalawang isip na magsakripisyo kapag kailangan. Maingat sa pananalita, at sinisiguro munang may saysay bago magsalita. Sa trabaho, hindi nagpapadala sa agos ng iba, bagkus ay nagtatayo ng sariling ritmo. Sa tahanan, mapag-alaga at sensitibo sa mga hindi sinasabi ng kapamilya. Sa emosyon, mahinahon ngunit may lalim na kayang magtaguyod ng matagalang samahan. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay maaaring payapa pero may hatid na pagbabagong hindi mo agad mararamdaman, kaya't maging bukas sa pagtanggap at pagpapakumbaba. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang ugaling maaaring lumitaw sa Pisces ngayong araw ay ang pagiging malikhain na may kasamang masusing pagninilay. Hindi basta-basta gumagawa ng hakbang ng walang malalim na dahilan. Sa trabaho, mahilig ayusin ang kalituhan at gawing payapa ang paligid. Sa tahanan, may malambot na puso para sa kalikasan at kapakanan ng mga kasama. Sa damdamin, hindi palaging hayag, pero marunong magmahal ng tahimik at totoo. Hindi nagpapadala sa chismis o gulo, at marunong lumayo sa negatibong enerhiya. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay maaaring pahiwatig ng pagbabago, kaya't pag-ingatan ang kilos at salitang maaaring mag-ugat ng hindi pagkakaunawaan.